Hello guys! So, ayun na nga. Etong video na to ay medyo matagal na. Ito yung time na hindi pa ako nagtatalent sa mga teleserye katulad ng Batang Quiapo. So, ayan, tamang video-video pa ako dito sa gilid at talagang fans pa din ako nung time na yan. So, ayun na nga, lumapit ako dun banda sa may malapit sa artista at andito nga sila Marites, si Santino, si Noy, si Tindeng. Ko, ayan, patago lang yung mga video ko dyan kasi bawal talagang mag-video. Kaya kung mapapansin nyo, puro batok na lang ni Kuya yung makikita nyo kasi sobrang patago talaga yung pagbibideo ko dyan kasi pag nahuli ka dyan guys, eh pwedeng samsamin yung cellphone mo. Opo, nananamsam po ng cellphone sa taping. Tapos sa police station nyo na po sila makukuha. Kaya kayo guys, kung makakita kayo ng taping, manood na lang kayo. Huwag na kayo mag-video-video. Unahan nyo pang mag-post yung talagang gumagawa ng teleserye. Ano ba yan? <laughs> At ito na nga yung time na tapos na silang mag-taping dito sa Quiapo. At ayun na nga si Ronwaldo, aka Santino, at pauwi na siya. At itong sasakyan na to guys, yung nasa harap yan. Si Cherry Pie Picache po yung sakay niya. Siya yung nagda-drive nung time na yan. At ayan, paalis na din siya. Tapos yung van guys dyan sa bandang kaliwa, ayan makikita nyo, si Labi po naman po yung sakay niya. Talagang nag-uuwian na po sila. Halos andito po silang lahat, talagang yung sila Direk Coco lang po at yung team niya yung wala dito. At itong time naman na to guys ay kinabukasan na. So ayan, bibili sana ako ng ulam sa palengke nang biglang meron ako nakitang nagti-taping dito. At ayan na nga, may nakasulat, may shooting po. Ay, may shooting? Opo, may shooting. At ayun na nga guys, so nandito lang ako sa tapat ng kamutihan at inihintay ko kung sino nga ba yung artista. At ayun na nga guys, lumabas na nga si Miss Maris Racal. Nung time na to guys ay nakatambay lang ako sa may kamutihan para sana manood lamang ng taping. Sa hindi inaasahan ay napasama po ako at ipinagkamalang talent. Hinanap ako ng director nung matapos yung shoot dyan at bumalik daw ako doon sa may kamutihan, yung nagtitinda daw, eh hindi naman po ako talent, kaya yun, nagtawanan sila. Kaya ito na yung time na nagkaroon ako ng contact sa mga talent agency, kaya ayan, napapasama ako sa mga nagti-taping. So hindi ko pa alam kung anong palabas ito at si Maris Racal yata yung bibida. So tamang nood lamang ako dito sa gilid habang sila ay nagtatrabaho. <laughs> Wala kaming picture ni Maris Racal pero marami akong nakaw na shot mula sa kanya. <laughs>